Hello mga idol, habang wala pang update kay Lusheng ay nais ko sanang panuorin nyo rin itong High School Devil, para mas maintindihan nyo yung kwento ay mas mainam na panuorin nyo ito mula sa simula ng istorya. Maraming salamat po. Ay saglit na nagkatinginan ng dalawa at hindi agad nakapagsalita, habang ang Hanggal ay hirap na hirap sa pagtayo. At unang nagsalita dito si Kang Min at ang sabi, "Hoy, ikaw, yung nakalaban mo." Bagamat siya ay pang number 5 sa school na ito, isa pa rin siyang top dog sa ibang paaralan. Ngunit walang kahirap-hirap mo siyang tinalo. Sino ka ba talaga? Hindi naman agad nakasagot dito ang ating bida. At maya-maya pa, sinabi nito, na isang normal na estudyante lamang daw siya. Dagdag pa nito, ngayon na tinalo ko na ang tao na gusto mong labanan ko. Kasapi na rin ba ako sa grupo? Sumagot si Kang Min ng, oo. Dagdag pa niya na ang pangako ay pangako. Habang nakangiti at nakahawak sa batok nito. Habang si Jongkik ay tahimik na nakamasid. Ngunit ang may dilaw na buhok ay tila hindi kumbinsido. At dahil sa natapos na ang laban at napatunayan na ang dapat patunayan ay sinabihan ni Kang Min ang ating bida na maaari na itong umalis. Napautol na sinang-ayunan ng ating bida. At habang naglalakad ang ating bida ay sinusundan nila ito ng tingin. At nang malayo na ang ating bida, ay sa isip niya, natutuwa ito dahil sa wakas member na siya ng Tae Boys at ayon pa sa kanya ay makakapagtapos na daw siya ng walang inaalala. Balik sa paaralan sa silid na tambayan ng grupo, makikita si Kang Min na tila walang masabi. Tinawag niya ang pangalan ni Ingik. At tinanong kung anong masasabi nito sa laban nilang dalawa ng bida. Humingi naman ng tawad ang Hanggal dahil hindi niya daw ito napabagsak. Tumugon nito na hindi niya sinisisi at ang nais lamang daw nitong malaman ay kung ano sa palagay ni Ingik ang masasabi nito kung paano makipaglaban ang ating bida. Napahawak naman ang Hanggal at pinagpapawisan na sinabi, isa siyang baliw, ang kanyang kakayahan, lakas, bilis ay hindi kapanipaniwala. Tumawa naman itong si Kang Min habang nakabilang ang tingin kay Jongkik at nagsabing, meron isang dumating na magiging karibal mo. At tinanong nito si Jongkik kung saan daw ba nanggaling ang ating bida. At sumagot si Jongkik na galing ito sa Kanghwa High School. Tumugon ito ng, ano, sa Kanghwa High School, ang napaka-delinkwenteng lugar na iyon. At ang may pinakamagaling na fighter. Dagdag pa nito, sa nakita ko kung gaano siya kalakas, galing ba siya sa Kanghwa High School's Kanghwa Circle? Sumagot naman si Jongkik ng hindi. Pinaliwanag niya na hindi kasapi ang ating bida sa kahit anong grupo dahil nakadepende lamang ito sa kanyang sarili. Namangha naman dito si Kang Min. Ipinaliwanag ni Jongkik na nagsumikap itong ating bida ng buong taon bilang sophomore at nakuha nito ang titulong High School Devil. At pagkarinig nito, ay nagulantang ang mga hanggal. Ngunit mapapansin si Kang Min na nakangiti ito habang nakahawak sa baba at sinabing, parang narinig ko na ang tungkol sa High School Devil. Naaalala ko si Taejin ng Kanghua High School. May sobrang ipinagyayabang na baguhan habang makikita ang imahe. At tinawag nito si Jongkik at tumugon din naman agad ito. At inutusan siya na papuntahin ang ating bida sa rooftop pagtapos ng klase. At agad na sumang-ayon si Jongkik. Balik sa paaralan, sa lobby, habang naglalakad ang grupo nila Hujang. At sa loob ng silid, nakaupo ang ating bida. Lumapit sa kanya si Jongkik. At tinawag ang ating bida. Tinanong naman siya ng ating bida kung ano ang kailangan nito. Tumugon si Jongkik. At malakas na binati ang ating bida sa pagiging member na ng Tae Boys. Wala naman gana na sumang-ayon ang ating bida at kasabay nito ay pinababalik na nito siya sa kanyang upuan. Dahil matutulog daw umano siya. Nagulantang naman sa narinig si Byungtak nang marinig ang balita na sumali ang bida sa Tae Boys. Maging si Hujang at Taejun ay natigilan din. Nagsalita naman si Jongkik. At ang sabi, ang lamig mo naman, siya nga pala, may ipinasasabi sa'yo si Kang Min. Ipinaliwanag nito na nais ni Kang Min na makita ang bida pagtapos ng klase. Sumagot naman ang bida na ayaw niya. At magkita na lang daw sila bukas ng tanghalian. Sumagot naman ito na, problema yan, hindi ka pwedeng sumuway sa leader. Kung gusto mo talaga makapagtapos ng tahimik sa ilalim ng protection ng Tae Boys, kailangan mong sumunod sa patakaran. Napabuntong hininga na nga lang ang bida at ang sabi, okay sige, mukhang may punto ka naman, pupunta na ako. Napatanong na lang ang bida kung, napasok ba ako sa mas malaking gulo? Napangiti naman dito si Jongkik. Habang tensyonado pa rin ang tatlo. At lumipat ang tagpo sa rooftop. Dumating na ang ating bida. Tinanong niya si Kang Min kung hinahanap niya siya. Sumang-ayon dito si Kang Min at sinabi, narinig ko kay Jongkik ang maraming bagay tungkol sa'yo. Pinagpawisan naman dito ang ating bida at sumang-ayon na lang. Hindi na siya pinagsalita pa ni Kang Min. At sinabihan ang bida na labanan siya nito. Nagulat at nagtaka naman dito ang bida. Ayon kay Kang Min, gusto niyang masubukan ang bida kung gaano ba ito kahusay.